Tingnan niyo mga langga ang kalapati oh. So time check mga five thirty. Yan, ganito pag tag-init na dito. Oh, hapon na may araw pa. So dito kami ngayon sa labas. Andun yung apartment ng aking kaibigan na Pilipina. <laughs> Ayun, kung saan yung daliri ko doon yun. So sinom ko lang ito kasi nag-video ako dyan ng ano, mga kalapati. Oh, ayan. Kasi nandito kami sa labas. Pag alas tres, alas kwatro, mainit-init na dito. Pag ganitong oras, maganda dito pag ganitong oras. Kasi hindi gaano mainit. Ayan oh, nakikikain sila sa mga ano. Naglalagay din kasi ako ng pagkain dito eh, minsan. Ngayon kulang pa yung pagkain namin. Dati marami kaming pagkain, charot. <laughs> Ngayon, nako, ay sana all na lang. Grabe, weather-weather lang talaga ang buhay, no, di ba? Ang buhay nga naman. Weather-weather lang yan. So, ayan oh, ang daming, pag tuwing hapon, pag mga six to seven, eight, nine, ganyan. Napakaraming naglalakad dyan. Dyan sa ano na yan. Paikot-ikot. Dati kami naglalakad dyan ni Hamodi. Ay, na, tinamad na ako kasi nakakatakot. Maraming mga kabataan na nagda-drive na ano. Parang sa atin din. Ayan, oh, tingnan nyo. So, yan. Tapos ngayon, naghahanap ako ng eroplano. Wala. Para siyang uulan ba? Idampog pa sa Bisaya. Uh. Para siyang uulan. May uh, makulimlim. Tapos naramdaman ko sa braso ko ngayon, may pisik-pisik na ulan. Ayan oh, may na, ano, nasira pala na sakyanan. Andyan yung ano. Hindi natin pwedeng kuhaan ng ano yung kamera kasi manuhan tayo, dito na lang tayo. Ayan. Tapos ang sarap ng ganitong oras dito. Nakaka-relax. Ganito ginagawa ko sa alaga ko. Ayan oh. Tapos ayun si kuya nagbabike. Asa na? Asa na? Ay, andun oh. Asa na? Ayun. Ayun oh. Ayun, nagbabike. Yan yung binigyan ko ng ano eh, hanger, napakaraming hanger. Tingnan mo yung apartment na yan doon oh. Ang daming Pilipino doon. Pilipino, Pilipina. Yung sa kabila, puro yan mga lalaki. Ito naman sa kabila, puro yung mga babae. Ganyan dito mga langga. Hindi yung sama-sama sila sa isang kwarto na nakagaya sa atin. Pag apartment, hindi. Pag apartment dito, magkabukod. Ayun, lumipad na. Magkabukod ang lalaki at magkabukod ang babae. Uy, ganun dito, charot. At saka nakita nyo yung mga sasakyan ng mga langga nakaparada yan. Akin lahat yan. Ay, sana all. <laughs> Ayan. Akin lahat yan. Oh, tinan mo. Alam nyo ba ang kinaganda dito? Sabi nga nila, pag sa Saudi, sabi nga nila ha, pag pagbahay lupa at may trabaho ka, makakapag-asawa ka. Eh samantalang dito sa atin, pag talaga tayo, ayan oh. Sa atin, tambay na nga, ayan. Tambay na nga, nako, may kabit pa. O saan ka? Ayan oh, eroplano oh. Uy, sana balang araw.
Yan, <laughs> yung alaga ko. Sabay, isa ng balang araw. Yun ang kasabihan. Sa totoo lang, maniwala kayo sa akin sa hindi. Mahirap mag-asawa dito ang mga lalaki pag walang trabaho. Talagang hihindian ka. Pero sa atin, nako, uugod-ugod na nga, wala nang trabaho, may kabit pa, pag-aagawan pa yung lalaki. Akala mo, iisa lang lalaki sa mundo, charot. <laughs> O, di ba? Ganun lang naman yun. O, tingnan mo, oh. Oh, sa atin yan, inalagaan ng husto yan. Pangbenta dito, pakalat-kalat yung mga kalapati. At saka sa atin sa Pilipinas, ang mga kalapati ay mababa ang lipad. Uy, tsana. Tsana all na lang. Ganon yun sa atin. Ayun, ang Pilipina, oh. Ayan. Di, totoo lang talaga, di ba? Sa atin, ang tawag ng mga nagtatrabaho sa ano, warehouse ay kalapati. Dito talagang original na kalapati talaga. Ayan, ang nakikikain, oh. O, di ba? Ang mga kalapati sa atin nakikiagaw ng kapwa rin mga kalapitono. Ayun. So guys, ito lang ang aking <laughs> ayun, oh, tingnan mo, oh, nakita niyo mga langga na kaabaya. Yan, Pilipina, oh, mga Pilipina lahat yun. Yan. Mga lahat yan Pilipina. Ayun, thank you again.